Well, um, ah, alam ko ang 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 Kongreso meron ring subpoena, no? Ang Senate may subpoena. Ngayon may warrant of arrest na. And um, ako ang ang nakikita ko diyan, uh, dapat galangin niya ang proseso. At uh, warrant ngayon means that ito ay formal court na mm-hmm. na uh, na pwede siyang ipaliwanag niya doon sa formal court, pwede niyang depensahan yung sarili niya at pwede niya ring uh, ipaliwanag yung kanyang side, no? Uh, dahil narinig ko, sinasabi nila na ang Senate at Congress hindi naman formal court. Mm. Ngayon, may warrant na which is issued by a formal court, no? Mm-hmm. So in other words, yan ang yan ang uh, inaantay niya, no, para mapaliwanag niya yung kanyang side. Trabaho ng trabaho ng House yung pag-hear ng kanyang franchise. Trabaho ng Senate yung pag-hear ng mga uh, human trafficking uh, issues. At trabaho naman ng D O J yung pagresponde sa mga kaso na i-final, no? So uh, para sa akin, ginagawa lang naman ng trabaho nitong mga institutions, no? Uh, that's it.